Mula nitong nakaraang linggo, bawal na ang pagbebenta sa gilid ng EDSA sa Balintawak Market. Ayon sa mga otoridad, sumunod naman ang mga nagtitinda at gumaan ang trapiko sa bahaging yon. Pero iba ang nakita ni Haji Rieta kanina. May mga pasaway pa ring nagtitinda sa gilid ng kalsada.
Wala pang alas 4 ng madaling araw pero nagliligpit na ng mga paninda mga vendor na ito sa labas ng Balintawak Market kanina. Sila kasi ang target ng mga taga-HPG at Department of Public Order and Safety ng Quezon City na mapaalis sa lugar. Sila daw kasi ang dahilan kung bakit bumibigat ang daloy ng trapiko. Kaya si Lola Anita Ramos, kahit nasa 300 pesos pa lang ang kita, iniligpit na lang ang mga panindang gulay.
Eh, wala nang iba eh. Wala nang ibang ano eh. Yun lang.
Hanap na ibang pwesto.
Wala nang ibang pwesto.
Sariling pwesto rin ang hiling ni Aling Mila Bulawan na nagtitindang ng gulay sa labas ng market.
Hinuhuli ho kami ng pulis. Tapos kinukuha yung mga paninda namin. Eh sabi namin, pagbigyan naman kami kahit pambili lang ng bigas, ulam.
Isa kasi ang Balintawak sa tinatawag na choke point kung saan naiipon ang mga sasakyan dahil sa mga sagabal na sasakyan sa harap ng palengke.
Mahirap, sir, mahirap. Nakakapagod. Palipat-lipat. Kung saan saan rating.
Haji Rieta, GMA News.